So, ayan, guys. Takas ng ulan. Ang sarap sana maligo. Ayan, oh. Eh, no? Oh. Grabe. Sarap sana maligo, guys. Mm. Ayan. Ayan yung dito paghapon. Ayan dito paghapon pag sobrang init o ulan ng hapon ito okay guys, ang sarap sana maligo ayun yung mga halaman ko tapos ng ulan